Morning, guys. Magigising ko lang. Um, medyo malakas ng konti yung hangin, pero hindi naman talaga super lakas. May bagyo kasi dito ngayon. Pero pabugso-bugso lang lang naman yung hangin. Ayan o. Ayan. Lumalakas, humihina. Hindi ano. Pero typhoon ano, typhoon nine dito ngayon. Hindi ako masyadong nakakatulog kagabi. Ang ingay kasi nung ano. Alam ko mga, ano, mga madaling araw yata yan nag-ano yung hangin. Nag-umpisa yung hangin. Aking eye pag dumada, lumalaki. Kape tayo, guys. Oh, pagod na pagod yung mata ko. Ligpit ko muna to, guys, kasi ayoko maraming kalat pag nagluluto. Pag nagluluto ako, maraming kalat dito sa ano. Yung ibang tasa namin, guys, yung ganito, pwede ilagay sa dishwasher. Pero yung mga ganito na may mga magic-magic na ano, hindi pwede. Two eggs para sa pancake. Marco, is this cinnamon?
Yes.
It says cinnamon stick, but the ground cinnamon here. Or did you put something else in?
That's something else, that's cumin.
Oh my. Muntikan na, guys. Cumin pala yung laman nito. Nakalagay ano. You should label it.
But it's obviously not cinnamon stick.
Yeah, but it says in cinnamon.
Stick.
If I don't read it, I know. Lucky I read it properly. Ewan, di ko na sinukat, guys. Coconut oil.
Pwede rin ano, pwede rin siyang vegetable oil. One cup of milk. Sa inyo na lang guys kung ano yung gusto nyong gawin dyan. Ako kasi, ma-, mahilig ako mag-a-add kung ano-anong gusto ko, ay kung ano-ano yung maisipan ko i-add sa pancake. Yan. Hindi ko lang pwede i-add dito ngayon kasi, kasi yung anak ko ayaw niya is yung prutas. Pero gusto-gusto ko yung ano, blueberry or banana pancake. Kaso yung anak ko ayaw. Yan, halo-halo na lang hanggang sa maano nyo yung ano, consistency. So, yan na guys. Ako medyo, ano, ginagawa ko yung watery talaga siya para madaling ano, madaling spread. Kasi gusto rin ng anak ko yung medyo thin. Ayaw niya kasi yung ano, makapalang pagka, pagkagawa. One down. So guys, na-achieve ko yung sinasabi nilang tiger pancake. Yan. Dati alam ko lang gumagawa ako ng tiger bread. Ngayon yung tiger pancake. Nagawa ko na. Kasi dati pa itong ginagawa, hindi ko magawa eh. Simple lang pala. Madali lang. Ngayon guys, gagawa ako ng pancake. Ay, pancake. <laughs> Gagawa ako ng, gihiwa ako ng avocado. Hindi, avoc-, avocado. Hindi maggagawa. Naging avocado tuloy. Ah, the avocado is not very good.
Yeah.
Do you want just strawberry instead?
Yes, please.
Gagawa na lang ako ng strawberry instead. Correct ko lang siya dito. Ayan.
So, ayan guys. Yan. Gawa ko ng pattern. Yan. So, ganito ang gagawin. Kung gusto mong di masayang yung prutas nyo, gumawa ka ng paraan kung paano kakain ng pamil-, family mo.
Later.
Maple syrup. Lagay yung maple syrup sa bacon, ang sarap. Okay, tikman na natin. Masarap talaga yung pancake na may ano, may yogurt kasi nagiging ano, yung texture ng pancake is nagiging para siyang rubbery. Rubber, not rubber. Tikman natin. Mm. Sarap. Three. Pancake and bacon. So, ayan guys, tapos na kami kumain. Alam nyo na, pagkatapos na kumain, pagkatapos magluto, pagkatapos kumain, ano ang susunod na gagawin? Siyempre, hugasan. Ganyan lang ang buhay. Lagyan muna natin yung mga hugasan sa ating dishwasher. So, yan guys, tapos na ako maglinis.